Hello Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for March 2025. So, kamusta po kayo? Ano ang mga plans and wishes niyo po this March na matupad at gusto niyo magawa this month? Gamitin niyo po ang manifestation board ng aking comment section. Isulat niyo po dyan inyong mga wishes, mga plano niyo, and malay niyo matupad siya this month, diba? So, use my comment section as your manifestation board. Thank you po pala sa mga nag-like, nag-share, and also nag-subscribe. And for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta at pagmamahal sa ating channel. Use po your intuition today sa ating reading para po makuha niyo ang mga messages na para sa inyo na bigay ng inyong spirit guides. Yung ibang message, iwan niyo na po yun at para yun sa ibang Gemini, okay? Start na po tayo. At the center of your reading, you have the Judgment card. Wow, wake up call. In the area of what you want, you have the Devil card. In the area of what you need, you have the Empress. In the area of your recent past, you have the World, a completion. Wow. In the area of your near future, you have the Five of Cups. In the area of your challenge this month, Gemini, you have the Two of Swords. In the area of your fortune, you have the Queen of Swords. In the area of advice from the Divine, wow, you have the Wheel of Fortune at the Queen of Wands. Very good. In the area of your outcome this month, Gemini, you have the Knight of Pentacles. Beautiful. At the bottom of your deck, you have the Two of Pentacles. I'm seeing you now balancing. Ano, marami mga yung aura mo now, it's all about you try to balance things out. Pang trabaho and bahay, o kaya dalawang trabaho pinagsasabay, o kaya kung paano mababayaran yung mga bills ng sabay-sabay, ano. So marami kang responsibilities. And I'm seeing you trying your very best to balance things out, to make a harmonious environment and energy sa buhay mo now. I'm seeing dahil mong responsibilities. May anak ka na, may magulang ka pang kinagastosan, tapos meron ka pang mga bills. Halimbawa, may bahay ka pa na binabayaran o binubuo, tapos meron ka pa iba pang bayarin. So I'm seeing you really having this busy time in balancing things. So ngayong buwan, marami ka pa rin kailangan balansehin at marami ka pa rin paggalaw. And maybe I'm seeing you having the rhythm. Parang ngayon makukuha mo na kung paano balansehin at lahat magiging harmonious na ang lahat sa life mo, Gemini. So start na po tayo. At the center of your reading, you have the Judgment card, a wake-up call, a call for action. Now, meron ka parang, I'm seeing for others, meron kang nalaman na katotohanan and you made a judgment, a decision on what to do next. Whether may nalaman ka sa partner mo, about something and that will give you a call for action na kailangan mong, isang desisyon na kailangan mo actionan. For others, meron ka nang na, for other Gemini na mga seniors natin dyan, probably now meron ka nang gustong gawin, na pagkakaabalahan mo from now on na wala ka ng trabaho, syempre matanda na po kayo, o kaya kung balo ka, solo ka sa life, now meron ka nang gustong simulan na pagkakaabalahan, whether sa community nyo, na mga matatanda kayo, meron kayong mga samahan, ganyan, meron kayong balak simulan na project, o kaya Zumba, ganyan. So meron ka ng parang awakening, parang meron, nagising ka from something. Okay, ito yung passion project ko this time. Ito yung gusto kong simulan. Ito yung gusto kong gawin. Sa iba naman, probably you're thinking, nagkaroon ka na ng desisyon, parang, kailangan ko nang umalis dito. Whether trabaho yan o group of friends o relasyon. May pagkilos, meron kang desisyon na sa loob-loob mo, alam mo na ito yung kailangan mong gawin para mabuo yung harmony sa life mo this month, Gemini. So the Judgment is being clarified by the Four of Wands. It's all about stability na gusto mong matupad sa life mo. I'm seeing parang pinagpasa Diyos mo yung isang bagay and then nakakuha ka ng sign. And that sign will pertain to your household, to your home, to your family. It's all about your stability sa life mo. I'm seeing now na parang nagising ka na sa isang bagay. I don't know, probably you will be, makaka-relate ka dito. Nagising ka sa isang bagay na parang gusto mo nang makawala dyan. And you want peace. You want stability sa life mo, sa family mo. Parang gusto mo nang ilayo. I don't know why ito yung pumasok sa isip ko. Ito na yung gusto mo nang lumayo, gusto mo nang kunin yung mga anak mo and you want to go here. O gusto ka nang kunin ng anak mo kasi medyo may edad ka na, ilipat ka sa isang bagay na to na stable, masaya, peaceful, malayo ka sa stress, ganyan. And you have decided, sige na nga, gawin ko na, parang ganyan. So, merong pagkilos sa mga bagay na gusto mong gawin in order for you to achieve a peaceful, balanced, safe, and secure life. Kung saan man po kayo balak dalhin yan at kung saan kayo balak pumunta, patungo yan sa stability ng life mo. Okay? Akyat po tayo ng area of what you want and area of what you need. In what you want, meron kang Devil card. You want to end na, parang this time you know na kung ano yung kung sino yung mga tao sa life mo o kung sino yung mga oportunista o mga nagkamali sa'yo na gusto mo na putulin ang relasyon mo sa kanila. O di kaya mga maling habits mo na gusto mo nang matigil, whether ayaw mo na ng yung routine mo araw-araw o yung mga mali mong habits. O halimbawa, I'm seeing you, masyado ka nagbababad sa cellphone, masyado ka nagbababad sa mga comment section, ganyan. Naisip mo, parang masyado na akong nauubos ko ng oras ko sa bagay na yan. Hindi na ako productive sa buong maghapon, ganyan. So, I'm seeing you recognizing kung ano yung mga dapat mong putulin sa life mo, whether toxic people or toxic trait o toxic mindset mo. Parang lagi mo iniisip na hindi ko kaya, hindi ko kaya. Pero now na-realize mo, hindi kaya ko, kailangan ko nang baguhin yung mga mali kong iniisip. And you want this to end, itong Devil card na yan. The Devil card is being clarified by the Ten of Pentacles. Gusto mo na putulin dahil naapektuhan na siguro yung family mo o naapektuhan na yung harmony o yung positive energy sa family mo. Parang puro stress na lang lagi, no? So, I don't know why I'm seeing halimbawa, nagiging toxic na yung anak mo, masyado na magimik, masyado na umiinom, ayaw na mag-aral, ganyan, nagbubulakbol, o yung asawa mo, nagkakaroon ng mga, alam mo na, o di kaya ay nagiinom lagi, o laging wala, o may problema mentally, o may problema sa ugali, ganyan, at ikaw nahihirapan ka on how to keep the balance in your family right now. And you're thinking, paano mo puputulin o paano mo aayusin yung mga bagay-bagay so that everyone and everything will be happy now moving forward. Okay, yun yung mga nakikita ko. Para may gusto kang putulin na relasyon o putulin na sitwasyon so that ma-restore yung happiness sa family life mo o sa buhay mo ngayon in general. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo. I don't know why, pero nakita ko sa sobrang pag-iisip mo sa pag-aayos ng ibang tao, nakakalimutan mo ang sarili mo. Because the Empress is all about taking good care of yourself. She is like beauty, art, and everything she does ay magbubunga na maganda. So now, what you need according to your spirit guide is to take good care of yourself. Marami ka nang ginagawa sa life, marami kang responsibility, marami kang inaayos, marami kang gustong gawin, marami kang gustong simulan. Hindi mo kaya umupo lang and look at other people, especially your loved ones na naliligaw na landas o kaya nagkakamali o kaya parang gusto mo lagi tumulong, gusto mo lagi may help, ikaw yung helping hand, gusto mo lagi na nandun ka for them. But I want you to know na you need to take good care of yourself. Try to, unahin mo naman yung mga bagay na pangarap mo para sa sarili mo, whether you want to try yung mga dreams mo in the past na isinantabi mo because inuna mo yung family mo o your loved ones mo. Now is the time for you to take a second look doon sa mga bagay na yun at try mo rin isipin na baka this time, panahon naman na unahin ko yung sarili ko, unahin ko yung mga pangarap ko, gawin ko yun, na hindi pa nahuhuli ang lahat, alam mo yun. So, it's time for you to take care of yourself. And I'm seeing you, kung ano man yung mga balak mo, matutupad siya with the Empress card because Empress like, buntis kasi siya eh. So, creation of something new. Parang gagawa siya ng itlog at mapipisa yun at yun yung mga hinahangad mo nandoon. So, kung ano man po ang hinahangad nyo, you need to have this Empress mentality na kaya mo, kaya mo, at unahin mo ang sarili mo. The Empress being clarified by the Eight of Wands. Kung ano man po yung balak ninyo, you're on the right path. There will be good news coming to you, whether pregnancy, kung kayo po ay naghahangad mabuntis, magbuntis para sa asawa ninyo o kayo mismo. There will be pregnancy on the horizon for you. For others, good news after good news after good news. And you should also, I'm seeing talaga unahin mo yung sarili mo. And from that, saka magbubukas yung doors for good things na para sa life mo this March, Gemini. In the recent past, you have the World card. I'm seeing a completion. Parang meron ka nang talaga na-realize na tapos na tong bagay na to, tapos na tong relasyon na to, tapos na tong sitwasyon na to, o tong trabaho na to, ayoko na. Parang ready ka na, you already recognize that it's time for you to move on or to move forward. Meron ng completion dyan. May somehow success yun kasi natapos mo na, di ba? So, kaya nagkaroon ka siguro dito ng wake-up call in the present because you already know in the past that na-reconcile mo na sa sarili mo na tapos na, okay na, I'm ready to move on. Kahit mahirap, tinanggap mo sa sarili mo na kailangan ko mag-move on so that mabalance ko yung life ko. So the World card is being clarified by the Queen of Wands. Dalawang beses lumabas ang Queen of Wands. May Queen of Wands ka rin dito. So it's all really all about you, yourself, having that boldness, that self-confidence, and the trust in yourself na kaya ko, hindi, kaya ko, kaya ko mag-isa, hindi kita kailangan, parang ganyan. For other Gemini yun, ha. For others, I'm seeing you, you're seeing your self-worth, you're seeing na yung kakayahan mo to do something else rather than paulit-ulit kang umiikot sa isang bagay na to, wala naman nangyayari, walang pinapatunguhan. Now, you are confident enough to try new things on your own, on your own terms, on your own belief, and hindi ka pa makikinig sa ibang tao kasi alam mo sa sarili mo yun ang kailangan mong gawin. In the near future, you have the Five of Cups. I'm seeing you trying to move on. Paulit-ulit na bumabalik yung mga nakaraan na hindi maganda o yung mga efforts mo na hindi natupad, yung mga rejections, depression, yung mga hindi natupad, yung mga regrets, yung mga maling pangako, yung mga pangako hindi natupad. I'm seeing you trying to move on pero balik-balik pa rin lumalabas sa isip mo yung mga panghihinayang sa mga bagay na sana, ang ganda sana pero hindi natupad, ano? Mga plano na sobrang promising pero hindi naging nagkatotoo. So, I want you to look back, to turn your back on them. Kasi tapos na, oh. Punta ka rito sa dalawa, may naghihintay sa'yo magagandang bagay. There are a lot of possibilities. And you should really trust yourself. Harmony will go to you kapag nasimulan mo ng kalimutan yung past, isara mo na yon, and there are a lot of possibilities coming your way in the near future, Gemini. The Two of Cups being clarified by the King of Swords. Yes, panindigan mo to, ha.
Itong decision mo na to kasi King of Swords is all about paninindigan, taking action sa mga bagay na gusto mo. Wala ka ng time for BS, wala ka ng time for laro-laro o sa mga taong manipulation, from dishonesty. Gusto mo lang truth, gusto mo lang yung totoo, gusto mo yung hindi masasayang yung effort mo kung magka-try ka ulit ng isang bagay. So, kailangan panindigan mo yung pag-let go sa mga bagay na hindi na importante sa'yo at hindi na mahalaga and try to have that power within you na to try new things. Kung meron ka naiisip ngayon na gusto simulan yan, panindigan mo, gawin mo na kasi you have it within you. Hindi yan bibigay sa'yo ni God kung hindi yan nakatadhana mong gawin. The challenge for you this month, Gemini, is to choose. You have the Two of Swords here. Meron kang choices na parang you're on the crossroads and I'm seeing indecisive ka now. Ayaw mong sumubok mag-decide because you're afraid of rejection, you're afraid of failure, you're afraid na baka this time wala na naman patunguhan, baka this time wala na naman mangyari, baka ako na naman ang talo, ganyan. So, I want you to open up yourself. Use your intuition. Kahit nakapiring siya, use your heart. Pakiramdaman mo ang sarili mo. Try to meditate. Ask your significant other, yung mga taong importante sa'yo, and ask for their advices para matimbang mo, mabalanse mo kung ano yung tamang desisyon mo this time around. But ang talagang challenge sa'yo is to choose, is to decide, and huwag ka maging stagnant this month, Gemini. So the Two of Swords being clarified by the Ace of Pentacles, it's all about this, meron kang bagong endeavor this month. May bagong parating sa'yo. And the challenge for you is huwag kang matakot na yakapin yung blessing na yon. Whether may mag-alok sa'yo ng bagong trabaho and you're thinking, pwede ba ako dun? Tama bang gawin ko yan? So, the challenge for you is to choose. At ikaw ang makakaalam yan, Gemini, kung ano ang tamang gawin. Tatanggapin mo ba itong bagong blessing o magstay ka pa rin sa isang bagay and mag-play safe ka o feeling mo enough ka na dyan? So, nasa sa'yo ang decision, Gemini, kung go ka na o hindi. But this new blessing is something na parang nakakapanghinayang kung hindi mo tatanggapin because it might change your life for the better. Okay, Gemini? In the area of your good fortune, <laughs> swerte this month, you have the Queen of Swords, clarity. Use your voice, be open to possibilities. Huwag mong pigilan ang sarili mo sa mga bagay na may posibilidad na magpaganda ng buhay mo. Tingnan mo siya open up, open yung arms niya, parang open siya mag-welcome ng mga bagong bagay. Pero nakataas din ang espada, meaning dapat yung totoo, dapat malinaw sa'yo kung ano yung tama, kung ano yung totoo, kung ano yung gusto mo. Hindi pwedeng tatanggap ka lang because gusto mo lang tumanggap. Tanggapin mo because naniniwala ka sa sarili mo na yun ang gusto mo matanggap. And that it will benefit you, not just you, but also the people around you. I-voice out mo yung mga gusto mo, magsalita ka, huwag kang pipe, huwag mong kimkimin kung ano yung mga nararamdaman mo. Kasi kapag hindi ka nagsalita, the answer will always be no. So it's your opportunity to speak up and tell what you want, tell how you feel and what you feel sa isang bagay o sa isang tao. Because yun ang kalakasan mo, ma-attract mo yung mga bagay na gusto mo kapag nag-speak up ka. Reach for the things that you want. Malinaw ang isip mo in the near future, Gemini, sa mga bagay na gusto mo. At kapag malinaw na sa'yo yan, saka mo ma-actionan. Kapag na-actionan mo, saka mo darating yung mga bagay na gusto mo. So the Queen of Swords is being clarified by the Ace of Cups. Use your whole heart. I'm seeing you going, getting, and achieving things na magpapasaya sa'yo because Ace of Cups, like fulfilling that cup, pupunuin mo yung cup na yun, mag-overflow siya, and you'll be very, very happy. Kaya magsalita ka, fight for the things that you want. This time, hindi na tama yung ko-compromise ka lang. Kung ano yung magpupuno sa puso mo at ikakagalak mo, go after that. Kung paulit-ulit na bumabalik sa isip mo yung isang bagay na yan, ibig sabihin, yan talaga yung gusto mong makuha. Yan yung gusto ng soul at saka higher self mo na makuha. So, go after what you want. Pagkatiwalaan mo ang self mo na ma-achieve mo ang mga bagay. Like I've said here, with your advice from the divine, meron kang Wheel of Fortune and Queen of Wands. Alam mo, sabi sa'yo ng spirit guides mo, ma-attract mo daw yung swerte kapag nagtiwala ka sa kakayahan mo. Pag nagtiwala ka sa kaya mong i-offer. Kasi parang lagi kang pinapanghinaan kapag may sinasabing ibang tao, kapag may naririnig kang negative, kapag may nagbibigay ng opinion. Spirit guides telling you to acquire the Queen of Wands mentality. Si Queen of Wands kasi kahit anong sabihin ng ibang tao, wala siyang pakialam. Kontento siya sa sarili niya, kilala niya yung sarili niya, alam niya kung ano yung gusto niya, at kukunin niya yung mga gusto niya dahil yun ang papasaya sa kanya, kahit ano pang sabihin ng ibang tao. So be confident in what you want and to yourself. Tulad ng The Empress dito, masaya siya sa sarili niya, uunahin niya yung sarili niya because kapag masaya siya at kompleto siya at feeling niya buo siya, saka lang niya ma-acquire yung mga bagay na magaganda para sa sarili niya. So, iikot ang kapalaran mo in favor of you kapag nasimulan mo ng mahalin ang sarili mo at paniwalaan mo yung mga kakayahan mo. You have to trust yourself, Gemini, at saka darating yung mga opportunities. The Wheel of Fortune is being clarified by the Strength. Yes. Show your true self and Be courageous, maging matapang ka in achieving what you want. Okay? In the Queen of Wands being clarified by the Ace of Wands. Meron ka ng Ace of Cups, meron ka pang Ace of Wands. Pag may maraming aces, sabihin good news. Okay? May new opportunity is gonna come to you kapag pinagkatiwalaan mo ang sarili mo. Tingnan mo, darating daw yung mga bagay na magpapasaya sa'yo kapag nagsalita ka o alam mo yung mga gusto mo. Darating yung mga bagong opportunity, whether job o bagong pagkakakitaan kapag nagtiwala ka sa sarili mo at buo ka sa sarili mo at di ka nakikinig sa sinasabi ng ibang tao and you're confident enough. So, see, darating ang mga opportunities kapag ikaw mismo sa sarili mo, buo ka. Alam mo yun? So, bago tayo puntahan na yung outcome na Knight of Pentacles na magandang maganda, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, we have number 32. Kung importante po sa inyo number 32, whether age ninyo or significant number in your life, this is a confirmation that this reading is for you. Kung nakita po kayo na hawk anywhere, whether pictures, internet, na pag-usapan, o sa personal, this is a confirmation that this message is for you. Let spirit be your guide. So pagkatiwalaan mo daw yung, kasi minsan yung kutob mo yan, yung intuition mo, yan ang ways, isa sa mga paraan na tinutulungan ka ng spirit guides mo. So listen to your heart, listen to your intuition, meditate para alam mo yung next step mo sa life mo. Okay, another message we have, watching clouds, lie back, rest, and relax. So may mga times daw na kailangan mo rin mag-relax and don't force things. Pero I'm seeing here, kailangan mo ng action. Kailangan malinaw sa'yo ang lahat at alam mo sa sarili mo kung sino ka in order for you to move forward and move on. Ito ang area na kailangan mo mag-focus this month, Gemini, ang forgiveness. I acknowledge that harboring resentment blocks the flow of love. So, kailangan mo daw magpatawad this month, Gemini, kung ano man yung mga nagawa sa'yo o mga hindi magandang nasabi sa'yo. Parang may wake-up call ka rin talaga dito. Oh. Dami wake-up call and you want to cut cords with a lot of toxic things. In order for you to do that, you also need to forgive other people and forgive yourself. Sa forgiveness, nakadarating yung mga positive energy at saka doon flow yung magandang bagay sa life mo and harmony will be restored. Okay? In the area of your outcome, we have the Knight of Pentacles. I'm seeing you planning ahead. So meron ka mga bagay na sisimulan in the near future, whether bagong negosyo, bagong trabaho, o passion project sa mga Gemini oldies natin dyan. So probably this time around, may gusto ka ng simulan, may gusto ka ng hobby na gusto mong gawin, na pagkakaabalahan mo sa pang-araw-araw. So ang sinasabi ng Knight of Pentacles, plan carefully, huwag ka basta-basta nagtitiwala sa ibang tao. Try to do your research bago ka kumilos at bago ka umaksyon. So make sure that lahat ng bagay, kahit yung mga maliliit na detalye ay natignan mo at napag-aralan mo, okay? Kung ano po yung mga balak nyo simulan this month.
Okay, Gemini, the Knight of Pentacles being clarified by the Page of Pentacles. It's all about you getting busy this month sa mga bagay na gusto mong pangalagaan, whether mga anak o trabaho o negosyo, or a significant other kung meron kang lover o meron kayong karelasyon this time. So, focusing on what's important to you ang pagkakaabalahan mo this month, ang outcome mo. But you also need to make sure na active participator ka sa mga bagay na gusto mong pangalagaan. So, make sure that you are watering the plant para lumago at hindi kumuluntoy at hindi malanta, hindi ba? So, the power is with you and for you para maging balanse ang lahat sa life mo. So, this month, I'm seeing you having the power to trust yourself and have the self-confidence and para mag-restore yung balance sa life mo. So, wow, Gemini, this is a very empowering month for you. This is your monthly reading for March 2025. Saan po kayo naka-resonate at naka-relate? Please comment down below and I'll be reading your messages. Thank you for the likes, shares, and subscriptions and for not skipping the ads. Thank you for your generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.